Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, ika ng Mayo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa, pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Esteban sa mga tao, sa matatanda at sa mga eskriba, Napakatigas ng ulo ninyo. Di pa nagbabago ang inyong kalooban. Ayaw ninyong dinggin ang katotohanan kung ano ang ginawa ng inyong mga magulang. 'Yun din ang ginawa ninyo. Lumalaban kayong lagi sa Espiritu Santo. Sinong propeta ang hindi pinag-usig ng inyong mga ninuno? Pinatay nila ang mga humula sa pagparito ng matuwid na inyo namang ipinagkanulo at ipinapatay tumanggap kayo ng kautosang ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ng mga anghel, ngunit hindi ninyo tinatalima iyon. Nang marinig ito ng mga bumubuo ng Sanedrin, sila'y nagngalit dahil sa matinding galit kay Esteban. Ngunit si Esteban na puspos ng Espiritu Santo ay tumingin sa langit at nakita ang maningning na liwanag sa paligid ng Diyos at si Jesus na nasa kanyang kanan. Bukas ang kalangitan, sabi niya, at nakikita ko ang anak ng tao na nasa kanan ng Diyos. Tinakpan nila ang kanilang tainga at nagsigawan. Pagkatapos, sabay-sabay silang dumaluhong sa kanya. Kinaladkad nila si Esteban hanggang sa labas ng lungsod upang batuhin. Hinubad ng mga saksi ang kanilang mga kasuotan at iniwan sa isang binatang nangangalang Saulo at pinagbabato nila si Esteban na nananalangin naman ng ganito, Panginoong Yesus, tanggapin mo ang aking espiritu. Lumuhod si Esteban at sumigaw ng malakas, Panginoon, huwag mo na po silang panagutin sa ng ito at pagkasabi nito siya'y namatay. Kasang ayon si Saulo sa pagkapatay kay Esteban. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Salmong Tugunan Poon, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Tanging kublihan ko, ako ay ingatan. Tagapagtanggol ko at aking kaligtasan. Tagapagtanggol ko at aking kanlungan. Ayon sa sabi mo, ako'y patnubayan. Poon, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Sa mga kamay mo, habilin ko'y buhay ko, tagapagligtas kong tapat at totoo. Ikaw, poon, aking pinananaligan. Magbubunyi ako, magsasayang tunay sa iyong pag-ibig na walang katapusan. Poon, sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Itong iyong lingkod sana ay lingapin, ingatan mo ko iyong pagpalain, iligtas mo ko at iyong sagipin, tanda ng pag-ibig na di nagmamaliw, iyong kinalinga at tiningatan mo laban sa dika ng masamang tao. Poon, sa mga kamay mo, habiling ko ang buhay ko. Aleluya, aleluya, nagbibigay kasiyang pagkain dulot ay buhay si Yesus na poong mahal. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon Ayon kay San Juan Noong panahong iyon, sinabi ng mga tao kay Yesus, Ano pong kababalaghan ang may papakita ninyo upang manalig kami sa inyo? Ano po ang gagawin ninyo? Tanong nila, ang aming mga magulang ay kumain ng mana sa ilang. Ayon sa nasusulat, sila binigyan niya ng pagkain mula sa langit dugtong panila. nila. Sumagot si Jesus, Dapat ninyong malamang hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng pagkain mula sa langit, kundi ang aking ama. Siya ang nagbibigay sa inyo ng tunay na pagkain mula sa langit sapagkat ang pagkaing bigay ng Diyos ay iyong bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. Ginoo, wika nila, bigyan po ninyo kaming lagi ng pagkaing iyon. Ako ang pagkaing nagbibigay buhay, sabi ni Yesus. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutong at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.